Ito sa interes ng Pilipinas. Di ba? Ginagalang natin ang China, pero dapat igalang din nila kung anong polisiya meron tayo at kung anong karapatan meron tayo. Dito kasi, kitang-kita mo na kung paano niya takutin ang Pilipino. Unless we can go to war. We are not going there. Hindi yun ang gusto ng Pangulo. Diplomasya tayo lagi. At dahil sa pinakita mong kaduwagan at the time, kaya lalong namayagpag ang China noon. Lahat ng hiling niya sa'yo, sinusunod mo.
China is claiming it. We are claiming it. China has the arms. We do not have it. So, it's simple as that. They are in possession of the property. You remember the property, you're a lawyer, property rights. They are, it has nothing to do with the Philippine laws of property. But it's akin to, they are in possession. So what can we do? We have to go to war. And I cannot afford it.
Ito ang presidente na drug addict na binigyan ng drugs ng China para isurrender ang Pilipinas.
Wait, wait.
Drug addict kasi, kaya dependent sa drugs ng China.
Wait. Nawala po. Nawala yung... Yan, ulit.
Inutil ako dyan, sabihin ko sa inyo.
Inutil. Inutil na presidente.
And I cannot afford it. Maybe some other president can, but I cannot.
Ginawang inutil ng drugs. Inamin niya na nagda-drug addict siya.
Inutil ako dyan, sabihin ko sa inyo. And I'm willing to admit it.
Yan ang tunay na bangag.
Talagang inutil ako dyan. Walang magawa.
Inutil. Bangag. Siya ang bangag.
I cannot. The moment I set my Marines there at the coastal shores of Palawan, tinamaan ng cruise missile lahat yan.
O, tinan mo ha. Ganun agad. Wala naman tayong aggression ginagawa. All we have to do is fight for our rights na hindi tayo nagpo-provoke ng war.